Buenos dias, señoritas y señoritos. Meron po tayo follow-up dito sa scoop natin, sa revelation and confirmation ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff na si General Romeo Brawner ukol dito sa kudeta na una natin ni-report dito a few weeks ago na meron na nga mga ugong-ugong sa mga retired and present military and police officers and personnel. Kumbaga, there really is an undergoing movement. Meron po mga ex-AFP officials and personnel na kino-convince yung mga active AFP top officials and personnel na to join them in staging a coup d'etat at tanggalin si President Marcos sa pwesto niya. And therefore, kung matanggal si Marcos, then the natural line in succession ay si Vice President Sara Duterte. So, Sara Duterte becomes president. So, yun. We reported that here earlier at sabi rin natin, it also coincides with the call of former President Rodrigo Roa Duterte para magrevolusyon ang tao through the non-payment of taxes. Ngayon, na after we blog about yung revelation na ni Brawner na meron na natunugan na nila itong mga coup or Oust Marcos movement, na-identify na nila yung sinong gumagawa nito at na kinausap na niya. Tinawagan niya ito mga gumagawa ng galawan, gumagawa ng mga movements to convince active AFP officials and personnel to join them sa coup d'etat. At kinausap na rin nila yung mga nakausap ng mga ito. And they have already warned these officials and personnel not to join this movement. Otherwise, they will have to go after these officers and men. Sabi niya, we will go after them, arestuhin, and they will be tried for treason and other, siguro pati yung court martial proceedings. So, Marami sa inyo nag-raise yung observation at sinabi rin naman ito sa last vlog natin na the one that stands to gain dito sa coup d'etat, the forces that stands to gain dito ay si, of course, si Vice President Sara Duterte and especially China. Kasi yung China, kwan na talaga, galit na galit na talaga sa Marcos government. Kasi yung Marcos government, inabandon na nila yung foreign policy ni President Marcos kung saan hindi na tayo China-centric. Hindi na umiikot yung mundo natin sa China lang, and tulad nung time ni Duterte na China lang ang bansa nire-recognize na niya at Russia. Pagkatapos iniinsulto niya yung European Union, sabi niya IOT. Kasi EU, IOT. Yung mga Bisaya alam, bastos na pananalita yan, at nagalit yung EU sa kanya. At hindi rin siya close sa Amerika noon, si Duterte. Whereas ngayon, si Marcos close sa lahat, pwera lang China. Close sa Amerika, sa Australia, sa Japan. In fact, bumisita dito yung Japanese Premier, di ba? At nag-pledge support sa laban natin sa China, sa West Philippine Sea. And then, Canada, European Union countries, Germany, lahat sumusuporta sa atin. Kaya hindi yun totoo yung propaganda nila na we are just parang dumidikit lang tayo sa Amerika at ang away nito ay away ng Amerika at China. Hindi po, lahat. Lahat mga bansa na galit sa China dumadapo sa atin, which is very good, which is as intended. United Kingdom, Australia, South Korea. So maganda yan. Mas marami tayong ally against China. So may puwersa tayo niyan. So yun. So dahil dyan, syempre galit na galit na talaga yung China sa atin at they only want to remove Marcos as soon as possible. So marami sa inyo raised the observation na baka China talagang behind dito, and we agree with you. Kasi in fact, parang ganito rin ang binigay na hint or ni Brawner sa speech niya sa Western Mindanao Command, yung umattend siya sa turnover ceremony last Monday. Doon sa speech niya, yun, binanggit na niya ukol dito sa kinonfirma niya yung earlier vlog natin about the existence of a coup plot or movement for coup d'etat. At doon rin sa Westmincom turnover ceremony, inanunsyo rin niya na may mga infiltration niya na o may mga penetration niya na or may panggagapang na ng isang grupo sa bansa natin. At ang binanggit niya talaga ay And I quote, sabi niya, "There is an infiltration that is happening in the country, including Zamboanga City and Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao." Yun. Ang reading ko dito, hindi naman siguro sinasabi niya yung infiltration sa coup kasi yung coup, lahat kausap mo. Ang nakikita kong infiltration, hindi niya sinabi kung sinong grupo ito, pero nakikita ko dito, infiltration ng China. Infiltration ng Chinese influence. Why Zamboanga? Why Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao? So hindi nyo ba nakikita yung coincidence na ito rin ang mga lugar na yun, dito, lalo na dito sa Mindanao, dito rin ang mga lugar na mataas ang impluwensya ng mga mag-amang Duterte. Mataas ang impluwensya ni Vice President Sara Duterte at siyempre si former President Duterte dahil dito siya, Mindanao is a traditional support base talaga niya. So, parang sinasabi na rin ni Brawner na nagsanib puwersa ng mga Duterte with Chinese infiltrators to penetrate the army, to penetrate other sectors of society, that to unseat Marcos and also to, because by unseating Marcos, that will work for the interest of China. At ito ang sinabi ni Brawner na, and I quote, sabi niya, "Ang sinasabi natin ay dapat bantayin natin." Meaning, yung mga government and education institutions. O, education, di ba? Kay Sara yan, DepEd. Business sector, communication, di ba? Yung China, meron din communication. <laughs> Telco, telecom dito, di ba? <laughs> Telco. Dahil if you are infiltrated, they could monitor our activities and they could counter our plan. So he was obviously referring to China na namomonitor yung mga galaw ng gobyerno, namomonitor yung mga plano ng gobyerno, and for them to counter this and to destabilize the government. At in fact, winarning nga ni Brawner ang mga officers and men ng Armed Forces of the Philippines. Sabi niya, and I quote, "Be very careful in posting on their social media accounts to avoid disclosing too much information to the public." Yun. Kasi minomonitor na rin yung China. Marami rin sila mga social media operators, marami rin sila mga trolls, marami rin sila mga vloggers na bayaran, na incidentally rin na itong mga vloggers, they are also supporting the past administration, the Duterte administration. So parang sinasabi ni Brawner na nagkakwan na, nagsama-sama na sila. At Sabi pa nga niya, hindi lang dapat bantayan itong Zamboanga City, itong lugar ko, kasi why are they trying to infiltrate Zamboanga City? Kasi dito po yung Western Mindanao Command, Westmincom. Kaya very crucial itong lugar na ito for their infiltration at saka ARMM, lalo na marami rin mga forces nandyan sa ARMM. At sinabi rin ni Brawner na inutusan rin niya itong bagong Armed Forces AFP Inspector General Major General Steve Crespillo to monitor foreign posts such as in Indonesia, Hawaii, New York, and others deemed as critical posts to find out if the AFP needs to improve its system and organization. So, yun. Bantayan rin daw itong mga foreign posts kasi delikado rin ito sa mga infiltration. So, yun. So, in short po, in summary, nakikita natin na Brawner finds the whole situation very, very dangerous, very, very critical kasi hindi lang tayo nagkakaroon ng local plans to stage a coup d'etat to remove President Bongbong Marcos, but meron rin Chinese infiltration. Kaya ang dapat po natin gawin is to watch out rin tayo sa mga social media and to increase yung narrative natin in condemning China, because China is using the military, using the social media, using business sectors, using education sectors, using the media, using social media to destabilize the country. Kasama na nga itong coup plot na ito. At sa tono ni Brawner, parang lumalabas na nagkasama-sama na nga. Nagkasama-sama na nga yung forces ng Chinese infiltrators na with groups trying to destabilize or trying to oust President Marcos from power para ma-install into power yung pro-China president. Na siyempre sa natural, sa operation of law, it will be Sara Duterte who will inherit the position as the highest second official of the land. So ito po, this is the state of affairs we have now. So let us please share this vlog so people will know at hindi sila magamit itong mga grupo na ito Hindi sila ma-infiltrate nito mga coup plotters, hindi rin sila ma-influensyahan nito mga Chinese infiltrators. So let's work together to help our government. Our government needs our help. Siyempre, kahit critical tayo kay President Bongbong Marcos, pero ayaw naman natin na matanggalan siya via coup na magiging bloody and very disadvantageous talaga sa mga mahirap, lalo na sa ngayon na hindi na nga bumababa ng 20 ang presyo ng bigas. <laughs> Madadagdagan mo pa na maubusan yung mga bigas dahil sa military instability and disturbance brought about by a possible coup d'etat. So also, lastly, let us pray for the welfare of the country. So magsama-sama po tayo to fight this local and international infiltration and destabilizers. So thank you very much for watching. We'll be keeping watch on this issue and we'll be seeing you in our next vlog.